So hello mga kalabis, no, ayan, so kita nyo naman ang ating lulutuin ngayon. Yan po ay ating Hawaiian. Siyempre may dahon-dahon tayo ng tinangkong. So ayan na nga malabis, nagpaapoy na po ako at pinapakuluan ko na po yung ating maskara ng baboy. So ngayon nga malabis, no, ang lulutuin natin ay sinigang. So ayan na nga malabis, kumukulo na yan. So titimpla na natin yan ng asin, tsaka bitsin, at tsaka magic sarap na rin malabis. At meron din tayong ihalo dyan na sinigang. Siyempre sinigang tayo ngayong gabi malabis. So ang ating Hawaiian malabis, no, ay hinahalo lang natin sa ating gulay kasi kanina malabis naghanap kami ng niyog pero wala talaga kaming nakita. At syempre malabis, no, kaya kain natin yan. At syempre ilunod na rin natin yung ating sibuyas. Ayan. Kumukulo na siya, so ilulunod na natin yung ating Hawaiian. So ngayon malabis, so mag ano muna ako, mag half bath. So kami ni Alex. Kasi gabi na rin malabis, mga alas 7 yata. Update ko lang kayo mamaya pagkakain na kami. So ayan malabis ang ating sinigang. Ayan. Oh, sarap.
Sa layong 34 nautical miles, tinuturing ng pinaka ng their aircraft nitong weekend, pinulit nito kanina alas video ang mga Chinese vessels.
So let's eat na malabis. So ayan malabis, kakain na po tayo malabis. So bago po tayo mag-umpisa malabis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix, and paki-like, comment, and share.
Sa ngayon, nasa 70 hanggang 75 nautical miles mula La Union ang mga barko ng China.
So let's go malabis, kain po tayo.
Bakit tila pabalik-balik ang mga barko? Ito ng Luzon, may hinala iihi ng bansa.
Kain po.
Gaya na lang ng tinaguriang Monster Ship 5901 ng China na mula 50 nautical miles ay naitaboy ng BRP Teresa Magbanua 120 nautical miles mula sa coastline ng Zambales.
Sarap.
For more than 30 days already, our Coast Guard vessels were able to push them away from our coastline.
Sarap po.
Nanindigan ang PCG na sa harap ng mga agresibong kilos ng China Coast Guard, itataguyod ng PCG ang mapayapang pagpapatrolya at pagbabantay sa karagatan.
So wala talaga kami nakitang niyog mga labis. So hinalo-halo na lang natin sa gulay ito kasi wala naman tayong niyog.
Samantala, kinumpirma naman ng AFP Northern Luzon Command na binalaan at ni-radio challenge ng BRP Jose Rizal ng Philippine Navy ang tatlong People's Liberation Army Navy warship 57 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc. Isa raw sa mga ni-radio challenge ng BRP Rizal ang isang guided missile Jiangkai 2 class frigate. Illegal daw ang pananatili ng mga planned warship sa Bajo de Masinloc at pagbaliwala sa international law at sinisira ang kapayapaan at stability ng rehiyon. Dati nang sinabi ng Chinese Foreign Ministry na ang paglalayag ng kanilang mga barko sa itinuturing nilang teritoryo ay naaayon sa kanilang batas at sa international law. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 oras.
Susunod, liga ng basketball ng dalawang barangay sa Koronadal, humantong sa gulo. Estudyante sa Davao City, pinagtulungang bugbugin ang grupo ng mga kabataan.
Dam na.
At pagpanaw ni Meteor Garden star Barbie Hsu, pinagluluksa.
Si ano? Si Sunshine? Patay.
Tutukan lahat ng yan sa pagbabalik ng 24 Oras.
Patay na. Ito grabe. Sunshine! Hindi magkaroon bong. Kaya.
Check the label, mommy. Check Nido 3 Plus. Check ang up to 1.
Bulong yan. Bulong yan na.
Gani mo.
So, ayan mga labis, mayong buntag sa inyong tanan. So, ayan. Ngayong umaga mga labis, no? Magugulay naman tayo ng laswa na may munggo at syempre yung ating Hawaiian. Hindi natin naubos yun kagabi mga labis, kaya lulutuin natin yung iba. So, ayan mga labis, meron akong nakita sa mga vlogger mga labis, yung damo-damo na pwede siyang ihalo sa gulay. So, let's go mga labis, samahan niyo po ako ngayong araw. Magluluto tayo at tignan natin kung talagang masarap ba yung damo na yun. So, let's go. Ito yun mga labis, so tignan nyo. So, may planggana ko ditong dala. So, ito yun mga labis. Ayan, oh. Ito yung sinasabi nila mga labis, oh. Ayan. Ito. Ayan. Ito mga labis, oh. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Dami ako nakuha.
Diba? Ayan. Sobrang dami mga labis, oh. Sobrang dami.
Oo. So, ayan na yung ating kinuha kanina. So, ang tawag daw dyan malabis is pansit-pansitan. Ayan. Para siyang lato. So, meron na tayong panghalo ditong kalabasa. So, yung munggo natin ay nilalaga na natin malabis. So, ayan malabis, ilulunod natin yung ating mantika. Ahos. Isabay na rin natin yung ating Hawaiian. Siyempre, takpan muna natin.
Dua ka buat tubig
So, yan, luto.
sa ako.
So, yan, kumukulo na. Ilunod na natin yung ating munggo. Ayan. Nilaga na natin yan. Ayan. So, alam nyo malabis, may natira kami kagabing maskara ng baboy. Ayan, so ihalo lang natin yan para may lasa-lasa ko. Takpan natin. Siyempre mamaya malabis, isusunod na rin natin yung ating dahon-dahon, yung pansit-pansit. So, ayan. At syempre, buksan na rin natin kasi kumukulo na siya. Susunod natin gawin malabis, timplahan natin yan ng mga panglasa, asin, bitsin, at saka magic sarap. Halu-haluin lang natin yan malabis para matunaw yung ating mga panlasang nilagay, yung asin, bitsin, at saka magic sarap. So, tikman na rin natin malabis para sure tayo kung sakto na ba.
Sobrang sarap mga labis. Success ang luto natin ngayong araw. So malambot na yung ating kalabasa at saka ating Hawaiian. So ito na nga mga labis. Ito na yung pinakaasam-asam nating matikman. So ayan, nilulunod ko na nga mga labis. So hinalo-halo ko lang siya mga labis. Ayan, para mabilis, mabilis nating maiano yung ating pansit-pansit. So ayan mga labis, siguro mga 1 minute. So pwede na tong hanguin. So ayan mga labis, no? At syempre pagkatapos niyan, so kakain na rin tayo maya-maya. So ayan mga labis, oh. Ayan, yan na yung ating gulay. Ayan, oh. Ito siya mga labis, oh. Ayan, oh. Pansit-pansit. Ayan. So let's go mga labis. So ayan mga labis, no, kakain na po tayo mga labis. At syempre kung bago pa lang kayo nakadaan sa aming channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix, and paki-like, comment, and share.
Ayan mo kung
So yan, let's go mga labis. Kain na po tayo.
Daw do gakursong si Pilia.
Ooh.
Anggap sa yung nambala ni Christine ang kampong ito na ng Kasaro. Sa balita. Meron yung bata ya. Sila sa
Wow. Sarap.
Dah.
Alam niyo mga labis, ang kanyang amoy para siyang alugbati. Alam niyo yun?
Kaya
Mabango siya.
Jojo to na. Ano ba mo? Sige lang.
Laga-laga.
Empat mo na.
Na.
Ito siya mga labis, oh.
Yung nakasitip mo one pack niya.
Hindi pa rin.
Kaigan.
Sarap. Malutong, parang pag minunguya mo siya,
Pero wedding fermento yo.
para siyang ano,
May pa gawa ng nila si Marina.
para siyang lato, yung parang ganun.
Hindi na turun na nila ni saktuan ni Mario da.
Diba?
Tidak mo kada. Ba, ano, saktuan ko.
Ayan.
Ano yung ano na yun, karo na kaya.
Tuyo saktuan yo.
Irani na ba yan? Para hindi ako gagawin kung ano.
Maghahanap pa tayo nito.
Ano ba?
Doon sila kumain mga labis kasi hindi kami kasya dito sa lamesa.
Saging na ba?
Ayun o. Look.
Amboy pakot ni logo.
See?
So, ito na may balas ito.
Pag ninunguya mo siya malabis, para siyang sea grapes.
Ini munggo niya.
Ano?
Munggo na. Baka sa hindi sila munggo. Munggo na ito ba? Tama din sa ito ba?
Ano kaya mo niya?
Sarap.
Dudulas ba ya? Lagi tugas kay Nilo. Makain, hindi na ka. Tapos ka, hindi pa nga ako dito sa balat. Sa ubusa. Namin nga ka, kay, ano, na, ano tubig, hugasan. Namin kay ka, bugat man.
Busin natin yung gulay.
Ang magbalik do, baga ko.
Kung may wala siya, tinggal dito, akin na lang.
Hindi
Bagay kaya katako.
Ay, may mga bato-bato.
Nakakos naman sa
Ito, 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 manok ni Jan Kennedy, oh.
So, inom na tayo mga labis ng tubig.
Kaya.
Hindi daw. Pa, kondisyon na ng lari mo.
So, ayan mga labis na tapos na po tayong kumain at syempre ako ay mag-i-end na sa ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At syempre, kung meron kayong ganong damo mga labis, mga tumutubo dyan sa mga kapaligiran ng bahay nyo, itry nyo na mga labis, sobrang sarap.
Ano na? Ano niya?
At napakasulit niyang lutuin mga labis.
Ano ba? Uy!
So ayan mga labis, no, kung bago pa lang kayo nakadaan sa aming channel mga labis, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe and like, comment, and share. So ayan mga labis, see you in the next video. Love you guys and God bless you all. Bye!